Dito naman ako mga idol. Sa gubat. Mangunguha ako ng kwan. Pupuyan ba? Pupuyan. May gagawin akong lamisa. Eh, wala naman akong kahoy. Kaya ako'y kukuha ng ano, pupuyan dito. Yan, gubat na gubat ito mga idol. Oh. Ang sukal. Sukal na sukal. Wala akong makitang ano, kahoy. Yung tuwid ba? Kailangan ay tuwid ay. Wala akong makuha eh. Puro ano ito, gubat oh. Oh, gubat. Wala akong makitang ano, kahoy na maganda. Medyo tuwid. Kailangan tuwid na kahoy. Ito pwede na. Pwede na ito mga idol, oh. Tuwid-tuwid din oh. Yan ang kukunin ko. Medyo tuwid na eh. Pwede na ito. Okay, aming ligha. Ito, ang gabol yan. Puro ligha. Aming ligha. Hirap tagain. Maligha. Yan. Maraming ligha. Yan, tagain ko na. Yun. Putol na. Yan, ali. Ligha kami. Aroy, aroy. Yan, ito oh. Hirap. Maraming ligha. Yun. Naputol na. Naputol na. Ito mga idol. Pwede na ito. Ang ano lang mga ito. Pangtaas sa lamisa.
Yun, tagpas na mga idol. Ito na mga idol, yung kinuha kong kahoy. Oh. Ito, papasanin ko na. Yan. Ito na, pasaan-pasaan ko na mga idol. Dalawa. Yung sa una-unahan, baka meron pa doon. Kailangan ko nito ay apat, lima. Limang kahoy. Ang sukal dito mga idol. Oh. Gubat. Gubat talaga dito. Yan mga idol. Meron pa ako ditong kinuhang dalawang pupuyan. Ang bahay ng pare ko. Ito mga idol, dalawang pupuyan pa. Yan, bubuhatin ko yan. Thank you mga idol.